Bilhin ko yan.
Magkano?
Limang piso. Ha?
Mahal po yan.
Ha?
Malaki na po.
Ayaw mo?
Malaki. Mahal na po yan.
Uy, limang piso. Ayaw mo?
Malaki po yan eh.
Eh, sa'yo. Limang piso. Ayaw. Yung sa'yo, bilhin ko. Limang piso isa. Ha? Ayaw mo din? Bakit? Ba't ayaw mo? Sampung piso isa. Oh.
Ayaw ko ha.
Bente isa, bente. Ha? Ha?
Ayaw ko na.
Ano po mga tropa, napansin nyo may mga bata namimingwit ng isda. Ayun, oh, puro bata talaga, as in bata. Ngayon ang gagawin natin, pupuntahan natin. Tingnan natin kung may nahuli na sila. At syempre, dating gawi, titingnan natin kung may benta na, bibenta nila yung mga huli nilang isda. Diba? Alam mo naman tayo, babaratin natin syempre. Tingnan natin kung ibebenta. Ang ganda po rito sa lugar na to, ah, talagang ah, marerelax ka. Yung mga ganitong gawain paminsan-minsan. Pogi! Ba't nagtakbuhan kayo? Halika! Halika rito! Ba't kayo tumakbo? Nata- bakit? Ang dami niyong huli ah. Sige nga, huli nga kayo. Oh, kung sino unang makakahuli. Unang makakahuli ha. Bibigyan ko limandaan. Oh, oh. Ano, ano? Ano? Sino unang makakahuli, bibigyan ko five hundred. Oh, bilis. Oo.
Okay, Joshua.
Kaya tingnan natin kung sino unang makakahuli. Takbo sila eh. Tingnan natin kung sino magaling. Kanya-kanya sila. Wala kang bingwit. Ay, silang apat lang. Sige, galingan nyo ha. Ayun, kung sino makakahuli, bibigyan natin ng five hundred. Ilan na nahuli mo, Pogi? Ikaw?
Nag-isyo po kami dyan.
Tag-isa kayo, magkapatid kayo. Ang sipag nyo naman. Ganyan din ako nung bata. Namimingwit din ako ng isda. Malapit nang umulan ah. Ang ganda po rito. Dito lang sila namimingwit. Ah, agusan lang ng tubig to. Takbo sila eh. Ba't sila? Ito, ito, ito. Ilan na huli mo? Kayo? Tag-isa rin. Ah, ba't kayo tumakbo?
Takot po kami eh.
Ha?
Takot.
Ba't kayo matatakot?
Ay, no, kalaki po ng ulan.
Sige, galingan nyo manghuli ha. Kung sino una makahuli, five hundred ang isa. Oh, di ba? Pwede ko bang bilhin yung isda mo? Yung sa'yo?
Magkano po?
Ha? Bilhin ko yan?
Magkano?
Limang piso. Ha?
Mahal po yan.
Ha?
Malaki na po.
Ayaw mo?
Malaki. Mahal na po yan.
Uy, limang piso. Ayaw mo?
Malaki po yan eh.
Eh, sa'yo? Limang piso. Ayaw. Yung sa'yo, bilhin ko. Limang piso isa. Ha? Ayaw mo din? Bakit? Ba't ayaw mo? Sampung piso isa. Oh.
Ayaw ko ha.
Bente isa, bente. Ha? Ha?
Ayaw ko na.
O, ta, nakita niyo na po.
fifty po isa sabi niya. Hmm?
<laughs> <laughs> fifty daw po sabi niya. Alam niyo po kasi, pag pinaghirapan mo kasi ang, sa pamimingwit, yan po ang kasiyahan natin. Lalo na kung kayo ay namimingwit din. Ang kasiyahan po dyan is yung makahuli sila. Sila po, mga hindi po, hindi naman po hirap ang buhay nila. Kumbaga libangan lang yan. Sa itsura nila, ah, mukhang maayos at nakakapag-aral silang lahat. Kumbaga, yun po kasi, kaya hindi nila ibinenta. Kasi yung, alam nyo po, yung pag nakakahuli kayo, yung mismo kayo ang nakahuli. Tapos ipiprito at kakainin nyo. Di ba ang sarap? No? Yung kayo mismo nakahuli, no? Ganun po. Ganyan po ang ano. Ganyan po ba, kung bakit ayaw nila ibenta. Nakakatuwa. Mukhang walang makakahuli. May, wala, mukhang walang makakahuli, ano? Ala. Ganito na lang. Bibigyan ko na lang kayo. Hindi ko na lang bibilin.
Ay, ay, baka ayun, oh, baka Kadae.
Pang merienda kadae. Konti lang. Ikaw naman.
Kadae.
<laughs> Kadae ba? Ngayon, nag-uunahan kayo ngayon.
<laughs>
Nag-uunahan kayo. Kung sino aabot na. Uh, sino pinakabata?
Ito po.
O, ikaw umabot talaga rito.
Ay, oh.
Ayan. Ah, uh, kadae ba? Kadae? Kadae ba? Kadae?
Vlogger lang po kaya?
Hindi. Nakita ko lang kayo, natutuwa lang ako, naalala ko ng kabataan ko. Ah, eto, hati-hati kayo ha. Walang ano dito ha, walang lamangan dito ha. Ilang kayo? Lima no? O sige. Dahil lima kayo, ibigyan ko kayo ng pambili ng ulam nyo para hindi na kayo mamingwit, no?
Tay! Oo! Oo! Oo!
Bakit?
Kadae.
Ah?
Kadae!
Bakit? Ayaw nyo?
Ngayon lang kayo nakita ng ganyang kadaming pera? Si Daddy Muray, panay pa kay Daddy Muray yun.
Nakahawak na ako ah.
Nakahawak na ako ah.
What? Madami ba? Konti lang to. Eto, hati-hati kayo ha. Kasi natuwa lang ako kasi nga, syempre, ah, ganyan din ginagawa ko dati. Ayun po mga katropa, bigyan ko lang sila ng pambili nila ng tilapia. Oh, tago mo. Hmm. Oh, tag magkakano kayo dyan?
Two, two hundred.
Oh, oh, uwi na kayo. Hapon na, uulan na, hanapin na kayo ng nanay nyo. Bilis.
Salamat po.
Bumili kayo tilapia.
Salamat po.
Saan, saan kayo dadaan? Oh, sige, takbo na. Uulan na, uulan. Bum- bumili kayo, <laughs> bumili kayo tilapia. Yun po ang prinsipyo ng isang namimingwit. Ah, kahit, kahit na gaano kamahal ang presyo mo, maliban na lang kung kilala kaya, bibenta nyo sa'yo. Pero kung hindi kayo kilala, ang prinsipyo nila, huli ko to. Ah, kahit mahal mo bilhin, mas gusto kong iluto na lang. Yun po. O, di ba nakakatuwa? Magkakaibigan sila. Ayan, masaya na siguro sila, mga tagto two hundred sila. Sana ibigay nila sa nanay nila, o di kaya bumili sila ulam. Palagay ko namang ano, mga batang mababait yan kasi nakita nyo naman, ah, namimingwit. Kasi kung yan eh, mga batang pasaway, hindi nyo makikitang manghuhuli ng isda yan. Ang ginagawa lang niya maglaro. Ah, sige na!
Bilisan nyo! Uulan na! <laughs> Oh, ayun po mga katropa. Naalala ko lang nung kabataan ko, natuwa lang ako at nakita ko sila ah, namimingwit. Natuwa ako doon sa sinabi nila, ayaw nila ibenta. O, di ba? Yun yung ano, yun yung prinsipyo. Nakalalakihan na nila yan. Kaya yung mga batang namingwit nung kabataan nila, kahit papaano may mga prinsipyo sa buhay yan. Ayun po mga katropa, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta nyo sa akin at syempre sa buong team ko at kay Kuya Adventure. Napakagandang bundok at napakaliwalas. Nakakatuwa nakita tayo ng mga batang ah, namimingwit. Yung ibig sabihin, bata pa lang nagsisikap na. Ayun po, lagi kayo mag-iingat at God bless po.